Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa video pong ito mga kapatid ay tuturuan ko po kayo kung papaano paghiwalayin ang dalawang tao na nagmamahalan. Ang pamamaraan pong ito mga kapatid ay gagamitin nyo lamang po sa inyong mga partner kung sa tingin ninyo ay mayroon siyang napupusuan o di kaya ay mayroon siyang ibang minamahal o kalaguyo. Huwag po itong gamitin sa taong hindi nyo naman po pagmamay-ari upang wala kang magiging problema sa hinaharap at hindi ka makakasakit ng damdamin ng isang tao. Gamitin lamang po ito sa kalaguyo ng inyong mga partner. At ang pamamaraan pong ito mga kapatid ay napakasimple at napaka-epektibo po. Pero bago tayo magpapatuloy mga kapatid ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa channel na ito na mag-subscribe na po kayo at pindutin ang inyong notification bell. Pakishare at pakilike din po ng videong ito. Madali lamang pong gawin ang pamamaraang ito mga kapatid. Kaya naman po makinig po kayong mabuti at panoorin po ang video ng, na ito ng buo nang sa ganoon po ay inyong maintindihan at maisagawa po ninyo ng tama ang pamamaraang ito. At ito po ang mga kagamitan na inyong gagamitin sa pagsasagawa ng ritual pong ito mga kapatid. Una po sa lahat, kailangan nyo po ng dalawang larawan. Larawan ng inyong partner o minamahal at larawan po ng taong kanyang kalaguyo. O kung wala naman po kayong larawan ng dalawang taong ito, ay maaari pong gamitin ang kanilang tunay na pangalan. Maghanda lamang po ng itim na ballpen at kapirasong papel. Dalawang papel po ang inyong gagamitin. At ang pangalawang gagamitin niyo po dito ay isang garapon na mayroong mahigpit na takip. At kailangan niyo din po ng kape. Kahit na anong klaseng kape po, mapa-Nescafe man ito, Great Taste or nasa sa inyo na po. Dapat ay pure coffee ang inyong gagamitin. Huwag pong gumamit ng mga three in one sapagkat hindi po ito po pwede. Maghanda ng tatlong stick ng Nescafe o di kaya ay Great Taste. Yan ang inyong gagamitin.
At maghanda din po kayo ng tatlong pirasong siling labuyo, yung hinog. Yan lamang ang inyong gagamitin sa pamamaraang ito mga kapatid. At ito po ay dapat ninyong gawin isang araw po bago mag new moon. Isang beses lang po itong gagawin at ang bisa po nito ay panghabang buhay na. Tandaan niyo po na gagawin ninyo ang pamamaraang ito isang araw bago mag new moon. Ibig sabihin nito ay titingnan ninyo sa inyong mga kalendar kung anong araw matataon ang new moon. Bago po mag new moon, isang araw bago mag new moon, yun ang pinaka-eksaktong araw. At ang oras po nito ay nasa pagitan ng alas singko hanggang alas sais ng hapon. Simula na po natin mga kapatid. Una po sa lahat ay humanap ng lugar na tahimik at walang makakaistorbo sa inyo. Una sa lahat ay kunin ang dalawang larawan, ang larawan ng inyong partner at ng taong kanyang kalaguyo. Isulat po sa likod ang kanilang kumpletong pangalan. Isulat ang kumpletong pangalan ng inyong partner sa likod ng kanyang larawan at ang pangalan naman ng kanyang kalaguyo sa likod din ng kanyang larawan. O kung wala po kayong available na larawan ng mga taong ito, ay isulat na lang po sa dalawang pirasong papel ang kanilang pangalan nang magkahiwalay. Isang pirasong papel ay para sa taong inyong partner at ang isang pirasong papel ay para sa kanyang kalaguyo. Pagtapos na kayo ay ilagay sa loob ng garapon ang mga papel na inyong sinulatan. Pagkatapos ay ibulong doon sa bunganga ng garapon ang mga salitang ito. Kayo ay magkakahiwalay. Mawawala ang inyong nararamdaman sa isa't isa at magagalit kayo sa isa't isa. Sabihin po ang mga katagang ito ng pitong ulit at hipan ang garapon. Pagkatapos po ay kunin ang inyong stick coffee at ilagay po ito sa loob. Pagkatapos niyo pong mailagay ito ay kunin ang inyong siling labuyo. Durugin po ito at ipasok sa loob. Pagkatapos po nito ay takpan po ito ng maigi at alugin po ang garapon ng mabuti. Pagkatapos niyo itong maalog ng mabuti ay ibaon ito sa lupa. Maaari din na ibaon sa buhangin. Maaari din po na itapon sa ilog o di kaya ay sa dagat. Sa ganoong paraan po ay mawawala na ang kanilang nararamdaman sa isa't isa. Habang buhay po ang bi- Ang bisa ng pamamaraang ito mga kapatid. Mas prefer ko po na ibaon ito sa lupa o di kaya ay sa buhangin, nang sa ganoon po ay walang makakakita nito at walang magbubukas ng garapon sapagkat mawawala po ang bisa nito kung sakaling ito'y bubukas. Kaya naman po mas maganda ito na ibaon sa buhangin o di kaya ibaon sa lupa kaysa itapon ito sa dagat o sa ilog. Gamitin po ang pamamaraang ito para sa ikabubuti ng inyong sarili at inyong partner at huwag po sa kahinaan o inyong sariling kagustuhan lamang mga kapatid, nang sa ganoon po ay hindi po kayo mabalikan. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig. God bless po sa inyong lahat.